Panoorin natin, mga lodi, at pag-usapan kung gaano kalupit ang isang Michael Jordan dito sa perimeter area, mga lodi. Kung mid-range ang pag-uusapan, mga lodi, isa ito si Michael Jordan na talaga namang walang question. Diyan siya pinakamagaling, mga lodi, pag nasa loob na ng pintura, napakahirap na pigilan ng isang Michael Jordan gamit ang kanyang napakalupit na footwork at syempre yung kanyang shooting percentage na talaga namang ang hirap pigilan ng kanyang mga defender. At ang isa pang maganda dito kay Michael Jordan ay ang kanyang mga fake na talaga namang sumusunod yung kanyang defender. Samahan mo pa yan, mga lodi, ng malulupit na crossover na hindi masundan ng kanyang defender at pag nakaangat na ang isang Michael Jordan, talaga namang ililista mo na lang, mga lodi, dahil sure ball yan. At huwag nating kalilimutan, mga lodi, itong kanyang dinevelop at talagang minaster etong kanyang napakalupit na fadeaway shot na talaga namang napakahirap supalpalin ng kanyang mga defender kahit na malalaki, mga lodi, ay kayang-kaya niyang tirahan gamit ang kanyang napakalupit na fadeaway. Pero hindi lang naman si Michael Jordan ang gumagamit ng isang fadeaway, mga lodi, dahil marami rin player ang nakitaan natin ng ganitong tira. Pero si Michael Jordan at ang kanyang fadeaway ang pinakamagandang tingnan, mga lodi, at talagang artistic ang kanyang paggalaw. Ang nakikita ko, mga lodi, na pinakamalapit sa galawan ng isang fadeaway ni Michael Jordan ay ito nga si Kobe Bryant na maraming nagsasabi, mga lodi, na ito ang pinakamalapit sa galawan ng isang Michael Jordan. Itong si Black Mamba, Kobe Bryant, ay gayang-gaya talaga ang mga tira ng isang Michael Jordan. Ang isa pa, mga lodi, sa nakikita ko na malapit sa galawan ng isang Michael Jordan at katulad ng kanyang fadeaway ay itong si Kawhi Leonard nga, mga lodi, dahil talaga namang parang magkaparehas din ang bitawan ng bola ng dalawang ito. Pero sa huli, mga lodi,
ay nag-iisa pa rin ang isang Michael Jordan at wala pa rin makatulad sa kanyang mga galawan sa pagiging dominante sa loob ng perimeter area at ang kanyang shooting, mga lodi, na gamit ang kanyang fadeaway ay talagang napakahirap pigilan na hanggang ngayon ay wala nakaka-perfect at walang nagiging katulad niya, mga lods. Dahil ang karamihan ngayon ay puro sa 3-point shot ang pinag-aaralan, mga lodi, dahil yun na ang pagbabago sa NBA. Bibihira ka na ngayon makakita ng mga point guard or forward na talaga namang sa loob ang laruan katulad ng ginawa ni Michael Jordan na dinudomina ang area ng paint, mga lodi. Sa panahon ngayon ng modern NBA, mga lods, ay iilan-ilan lang ang mga nakikita natin na tumitira sa loob. Kaya magpahanggang ngayon, mga lodi, ay wala pa rin tayong nakikita na katulad ni Michael Jordan kung paano niya dinomina ang inside the paint, mga lodi.